Ang Tahanang Hindi Tumatahan. Kwento ni Iza Reyes, guhit ni Tin Javier. Umiyak ang bahay namin pagkaalis ni Papa. Nagsimula ito sa unti-unting patak ng tubig na dumadausdos mula sa bubong. Kaya hindi namin agad napansin. Akala namin ambon o mahinang ulan. Pero hindi naman umuulan. Sa bahay lamang namin may pumapatak na tubig mula sa bubong, pabagsak sa mga halaman ni Mama. Hindi naman kami nag-alala. Mabuti na ring nadidiligan ang mga halaman. Sa sumunod na mga araw, tuloy-tuloy lang ang mahinang pagdausdos ng ulan mula sa bubong. Nakapagtataka, saan kaya ito nanggagaling? Pero dahil marami rin kaming kailangan gawin, hinayaan na lang namin ito. Maraming bago sa bahay ngayon. Halimbawa, ako na ang naghahanda ng almusal sa umaga dahil nagtatrabaho na si Mama. Ako na rin ang tagahugas ng mga pinagkainan at pinaglutuan. Si Kuya naman ang naghahanda ng gamit para sa pagpasok. Kami na ang nag-aasikaso ng bahay na dating gawain ni Mama. Minsan, lumabas ako at sinahod ang tubig. Hindi ito malamig, hindi rin mainit. Tinikman ko ito. Maalat ang ulang walang pinagmulan. Hanggang isang umaga, habang naghahanda ako ng almusal, mag-isang bumukas ang pinto at mabilis na pumasok ang hangin. Parang bibig na humigop ng hangin ang pinto bago ito muling magsara. Naramdaman ko ang mainit na hiningang dumaan sa balat ko. Humikbi ang bahay namin. Pagkatapos, lumakas na ang lagasgas ng tubig sa alulod ng bubong. Napupuno na ang mga paso ng tubig. Basang-basa ang lupang sisidlan ng mga halaman ni Mama. Maingay na ang dating tahimik at payapang tubig. At kapag pumikit ako, naririnig ko itong rumaragasa na parang ilog. Pagka-uwi ni Mama galing trabaho, nag-usap kami.
Anong gagawin natin sa bahay?
Tanong ni Kuya.
Tatawag ako ng mag-aayos.
Sabi ni Mama, sinong mag-aayos? Tanong ko. Sa isip ko, wala si Papa. Baka iniisip din ni Kuya. Pero hindi na niya ito sinabi.
Ako ang bahala.
Sagot ni Mama. Hindi na kami sumagot. Baka kaya na ito ni Mama. Baka mayroon siyang kilala na makakalutas ng pag-iyak ng bahay namin.
Kinabukasan, dumating si Tito at umakyat sa bubong. Pero makalipas ang ilang minuto, bumaba rin siyang basang-basa. Hindi niya raw alam ang gagawin dahil wala namang pinagmumulan ang tubig. Lumalabas lang ito sa bubong. Wala naman daw kailangang tapalan o ayusin. Nagtawag pa si Mama ng iba pang maaring magayos. Mga kaibigan, mga kamag-anak, tubero, karpintero, inhinyero, arkitekto. Pero walang may alam kung bakit umiiyak ang bahay namin. Kaya tumigil na muna kami sa paghingi ng tulong,
Kayanin natin.
sabi ni Mama. Pinalitan namin ng mga batya, timba at palanggana ang mga halaman ni Mama. Ginagamit na rin namin ang mga luha sa paglalaba, paghuhugas ng pinggan, pati na rin sa paliligo para hindi masayang. Ilang araw pa ang lumipas, nakikisahod na rin ang mga kapitbahay namin sa pumapatak na tubig mula sa bubong. Ang iba natatakot na magdulot ito ng baha. Ang iba naman natutuwa sa libreng tubig. Dumalas ang paghikbi ng bahay. Kapag humihikbi sa gabi, nasisira ang kandado ng pinto. Mahirap tuloy makatulog. Subalit sasabihin ni Mama,
Huwag kayong mag-alala. Ako ang bahala.
kaya makatutulog kami. Dahil papasok pa kami kinabukasan, pinipilit naming hindi magpuyat. Hindi ko alam kung nakakatulog ba si Mama. Pero kinabukasan, nakakapasok pa rin siya sa trabaho. Kaya lang, padalas ng padalas ang paghikbi ng bahay namin. Humuhuni na rin ito. Malungkot na huni. Nahirapan na tuloy kaming mag-aral dahil sa biglang pagpasok ng hangin, sa pagragasa ng tubig, at sa paghuning hindi namin alam kung saan nanggagaling. Paano kami gagawa ng homework kung maingay ang bahay?
Humingi kaya tayo ulit ng tulong?
Tanong ni Kuya.
Wala naman silang nagawa nung una.
Sagot ni Mama. Tawagan kaya natin si Papa? Tanong ko kay Mama. Tumahimik lang sila Kuya. Hindi kami gaanong nagtatanong simula noong umalis si Papa. Hindi kasi sumasagot si Mama. Natatakot akong bumigay ang kisame sa lakas ng pag-iyak ng bahay namin. Baka dapat ngang lumipat na kami at ipaayos ang bubong. Pero wala pang sinasabi si Mama. Siya ang may alam kung ano ang dapat gawin. Hindi muna siya nagtrabaho para masolusyonan ang problema sa bahay namin. Pero wala rin siyang magawa kung hindi maglinis, magpalit ng mga batya't timba, at magtawag ng mga kapitbahay para sumahod ng tubig. Naging abala si Mama sa pag-aalaga ng umiiyak naming bahay.
Isang araw, nagsimulang humagulgol ang bahay. Umiiyak, umuungol, parang lumilindol sa loob, pero hindi sa labas. Bukas sara ang mga pinto at bintana, labas-masok ang hangin at minsan ang tubig. Tahan na, tahan na, sabi ko habang hinahaplos ang pader. Hindi naman yata ito makikinig. Tahan na, tahan na, sabi ko pa rin kahit para na akong baliw. Tawagan kaya natin si Papa, tanong ko uli kay Mama. Mama, baka kailangan na nating humingi ng tulong sa kanya, sabi ko ulit.
Hindi pa pwede, anak.
Sabi ni Mama, ikinuwento niyang hindi sila okay ni Papa ngayon. Hindi pa raw siya handang makipag-usap. Hindi na ba kami magkikita ni Papa, Mama? Ngumiti si Mama. Ngayon ko lang siya ulit nakitang ngumiti kahit pagod ang mga mata niya.
Magkikita pa kayo ni Papa. Kahit hindi na ako kasama. Kailangan lang namin ng oras, anak.
Sabi niya, oras para saan? Pagtataka ko. Gusto ko pa sanang mangulit pero pagod na si Mama.
Pahinga ka muna, Mama.
Sabi ni Kuya.
Kami na muna ang bahala.
Pumasok si Mama sa kwarto niya, humiga at nakatulog. Nagising si Mama sa ingay ng hagulgul namin. Ako, si Kuya, at ang bahay. Nagsimula na rin siyang umiyak. Mahinang hikbi hanggang sa hindi na mapigilan ang luha at ang uhog. Humahagulgol na kaming lahat. Napaisip tuloy ako, habang buhay na ba kaming iiyak? Unti-unting naging mga hikbi ang mga hagulgol hanggang sa tumigil ang mga hunit hikbi at naging tahimik na pagluha. Hanggang sa tumigil ang pagluha, hinga, buga, hinga, buga, dahan-dahang bumubukas at sumasara ang pinto ng bahay namin. Dahan-dahang bumubukas at sumasara ang mga bibig namin. Sa ganoong paraan, tumahan ang tahanan namin. Sa ganoong paraan, tumahan na rin kami. Hindi na namin nalaman kung saan nanggagaling ang mga luha at hindi na rin namin inalam. Ang totoo, paminsan-minsan pa rin umiiyak ang bahay. Hindi na ito humahagulgol pero minsang humihikbi. Natutuhan naming hayaan lang ito. Titigil din. Tatahan din.